Ako ang tinapay na buhay na bumaba mula sa langit, sabi ng Panginoon. Sino mang kumain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Aleluya! Saan galing yan? Sino siya sa tingin niya? Ginagawa namin ang mga iyon at mas malikhain. Kung minsan ay hindi gaanong magalang. Mga komento kapag may nawala ng balanse sa amin. Kami ay gumagala sa aming maliit na mundo na may mga inaasahan, mulat at walang malay. Iyon ay ang aming sariling mga script para sa iba na kumilos. Ito ay maaaring maging lubhang nakakainis kapag hindi sila akma sa mga tungkuling itinalaga namin sa kanila. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ngayon, tinamaan ka ba sa kakaiba ng mga kritiko ni Jesus na nabalisa dahil sinabi niya na siya ay bumaba mula sa langit? Ngunit tila hindi nababahala sa kanyang pagtawag sa kanyang sarili na pagkain? Siyempre, sa Ebanghelyo ni Juan, tinawag din ni Jesus ang kanyang sarili na tubig na buhay, ang liwanag ng mundo, ang mabuting pastol, ang buhay at ang muling pagkabuhay, ang larawan ng Diyos, ang tunay na puno ng ubas, at ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Malaki ang inasahan niya sa kanyang bokasyon. Sa pagpili ngayon mula sa Juan, 6. Nakikita namin ang isang problema na magkasalungat na inaasahan. Maaaring tuwang-tuwa ang mga kababayan at kamag-anak ni Jesus sa kanyang ginawa. Ngunit nang ideklara niyang galing siya sa langit, sobra na iyon. Alam na alam nila kung saan siya nanggaling. Kahit na hinahangaan nila sina Jose at Maria, hindi nila sila tinuturing na makalangit na mga sugo na nagdala ng isang anak sa mundo. Sapat na ang alam nila tungkol sa buhay para malaman kung ano ang aasahan sa isa't isa. Ang magkasalungat na pinagbabatayan sa pagitan ni Jesus at ng kanyang mga tagapakinig ay gusto niyang buksan ang kanilang mga isip at puso sa higit pa sa kung ano ang mayroon na sila at alam. Ngunit nadama nila na ligtas at panatag ang buhay na tulad nila ngayon. Bakit aayusin kung hindi naman sira? Ang mga tungkulin na inaasahan nilang gampanan sa kanilang sariling buhay ay napipigilan gaya ng mga ibinibigay nila sa iba. Ito ay kung ano ito. Medyo kamukha sila ni Elias sa pangyayaring inilarawan sa ating unang pagbasa. Si Elias, ang target ng isang balak na pagpatay, ay nagpasya na tumakas at pagkatapos ay sumuko. Tama na, Panginoon, hayaan mo akong mamatay dito at ngayon, bago nila ako maabutan. Ngunit ang Diyos ay may mas malaking pag-asa para sa kanya at nagpadala ng isang anghel upang gisingin siya at bigyan siya ng pagkain mula sa langit. Pinahahalagahan iyon ni Elias at gusto pa niyang hayaang matapos ang lahat, noon at doon. Ngunit muli siyang ginising ng anghel. Sinabihan siyang kumain pa dahil mahaba ang daan sa unahan niya.
Sa pagkakataong ito, hindi siya makatanggi at pumunta sa kung saan ihahayag ng Diyos ang sarili sa kanya. Mahalaga na ang trabaho ng anghel ay gisingin si Elias at bigyan siya ng pagkain. Ito ay isa pang paraan ng pagsasabi na ang mensahero ng Diyos ay nagtulak sa kanya patungo sa isang mas malaking pangitain ng mga bagay at nangakong makakahanap siya ng lakas upang makalampas sa kanyang kawalan ng pag-asa. Maglakad ng 40 araw upang makarating doon. Madalas nating iniisip ang kawalan ng pag-asa o depresyon. Ito rin ay kasiyahan at kawalan ng paningin. Ito ay maaaring isang paraan ng pagpapaliwanag sa sinasabi ni San Pablo sa mga taga-Efeso nang sabihin niyang, "Huwag mong pighatian ang Espiritu Santo ng Diyos." Tinatawag tayo ng Banal na Espiritu sa isang hinaharap na lampas sa ating inasahan at imahinasyon, kahit na mas gusto natin ang sarili nating ligtas, kung hindi man laging komportableng buhay. Ang pagtanggap sa panawagan ni Pablo na maging mapagpatawad ay nangangailangan ng isang saloobin ng pagiging bukas sa hinaharap, isang pagpayag na palayain ang mga alaala at mga inaasahan na ginagaya lamang ang nakaraan sa mga bagong damit. Sinabi ni Jesus na hindi tayo maaring mapalapit sa Kanya maliban kung ilapit tayo ng Ama, at ang bawat nakikinig sa aking Ama at natututo mula sa Kanya ay lumalapit sa akin. Ang pakikinig sa Kanya, pagpapahintulot sa Kanya na dalhin tayo sa mga bagong pananaw, ang ibig sabihin ng tinuruan ng Diyos. Ang ating tagapaglikha o Ama ay ang Diyos ng hinaharap na higit pa kaysa nakaraan. Ang iyong mga ninuno ay kumain ng mana. Ako ang buhay na tinapay. Ang salita na naging laman ay ang paanyaya ng Diyos sa isang bago at walang hanggang hinaharap. Ang liturhiya noong nakaraang linggo ay nag-aanyaya sa atin na madama ang ating matinding kagutuman at tanungin kung paano ito gustong bigyang kasiyahan ni Kristo.
Ang liturhiya sa linggong ito ay nagbabala sa atin na ang ating mga inaasahan ay maaaring ang pinakamalaking hadlang sa atin na malaman kung ano ang patuloy na inialok sa atin ng Diyos. Ang Ebanghelyo ay naglalayon na itapon tayo sa balanse. Maaari nating labanan at panghawakan ang sa tingin natin ay alam natin. O maaari nating ipagsapalaran ang ating balanse at turuan ng Diyos.